Meron ka daw, bubuto ka daw ng saging. Tatanim ka. Ikaw ang katawan ng saging. Ang kuha ka kanto. Bobo talaga ang ahas.
Yan, kamag-anak ni Peruvian Porgy Black Knight. Labas dila.
Yan mga anak.
Yung isa,
Yan ang mga anak nila.
Nandun sa kulungan niya. Kamag-anak ni Porgy Peruvian Black Knight. Ayan. Nasa kulungan nila. Dalawang beses na kami nakitang sawa sa kulungan.
Saan mo yan nahuli? Uy, saan mo yan nahuli?
Doon, sa kulungan ni Peruvian Porgy Black Knight. Nakapatong doon sa may taas.
Gasang isa, nandito, oh. Uy,
Yan, kamag-anak ni Peruvian Porgy Black Knight, oh.
Ang anak niya?
Yung unang nakita doon sa taas ng kulungan niya. Ayan, isa. Ngayon naman, nang nakuha ko, yan naman, nakandun sa kakapatong sa may kulungan sa taas niya.
Meron din yung may anak sa amin.
Ayan, oh. Sawa. May lapitin nata ng sawa yun ah. Ayan ang dila, oh. Parang yung Peruvian Black Light. Ito mga labas ng dila.
Bagay yung isa, mastic. Videoin mo ng ano, dila.
Ayan, mga ka breeder, oh.
Letter talaga.
Dalawang beses na yung una, ito yung nakita ko, yan siya sa taas ng kulungan. Pangalawa naman, ito naman medyo malaki-laki. Sa taas din ng kulungan ni Peruvian Porgy Black Knight. Mga angkan ata niya to eh.